Ha, hello mga kababayan ko, andito na naman ako. Ayan, pasensya na tinawag ako. Ayan. Ang masasabi ko lamang po talaga sa inyo, mga kababayan ko, huwag po tayong sumuko. Huwag po tayong sumuko. Huwag po natin idahilan na tayo ay mahirap. Huwag po natin idahilan na tayo ay walang pinag-aralan. Ah, huwag po natin idahilan yan. Kundi kung gusto talaga nating mabago ang ating buhay, gumawa po tayo, humakbang po tayo. Sabi nga, action ka agad, action na, take action now, okay? Dahil ang swerte po ay hindi po yan lumalapit sa atin, okay? Ang swerte po ay hindi po yan lumalapit sa atin, kundi tayo po ang maghanap ng ating swerte, okay? Lahat po ng oportunidad sa buhay natin ay talagang i-grab natin, subukan natin, titingnan natin dahil kung hindi tayo hiyang dito sa negosyong ito, sumubok po tayo ng iba. Kung hindi po tayo hiyang sa negosyong yan, sumubok po tayo ng iba. So, ganun po yun. Huwag po tayong, uh, huwag po tayong sabing manghinayang or, siyempre, manghinayang ka, pero sumubok ka pa rin ng iba. Huwag po tayong sumuko dahil, ibig sabihin, pag sumuko ka, sabi nga nila, pag hindi ka sumugal, talo ka. Kailangan sugal ka ng sugal para uh, swertihin tayo, okay? Sabi nga, marami po ang mayayaman na nag-umpisa din po sila sa mahirap. Okay? Marami pong mayayumaman na na nag-umpisa din po sa wala. So, dahil sumubok po sila, hindi po sila yung, hindi po sila sumusuko. Talagang karamihan po sa mga mayayaman, malalakas ang loob yan sila dahil talagang sumusugal sila, hindi sila takot. Okay? Hindi sila takot. Sabi nga, may kasabihan nga eh, ang, kaya nga daw ang mga mayayaman is lalong yumayaman. Okay? Ang mayaman, lalong luma, yumayaman dahil hindi sila takot sumubok. Hindi sila takot sumubok sa kahit ano pa mang klaseng negosyong yan. At ang mahirap, lalong naghihirap kasi ang mahirap is bawal, uh, halos lahat sasabihin ng mahirap ay hindi, hindi ayoko niyan, scam yan, ay hindi yan totoo, manluloko lang yan, ay hindi yan, ano, hindi maganda yan, ay hindi totoo yan, ay fake yan, hindi yan totoo. Kaya ganun po karamihan ng mga sinasabi ng iba nating mga kababayan. Pero meron talagang iba na talagang hindi sumusuko. Meron talagang iba na talagang sumusubok sila. Okay? Sumusubok sila. Kagaya ko na, kagaya ko na lang. Dati, ganun din po ang mga sinasabi ko na ay, ano yan, hindi yan totoo, online, ano na yan. Kasi yung anak ko, ilang beses na naloko sa mga ganyan din mga, may mga binibinta dyan sa mga on, online business na yan. So, ako hindi talaga ako naniniwala nung umpisa. Pero sabi ko nga, subukan ko kasi nakita ko naman, uh, maganda naman ang nangyayari sa Nilapitan ko nung nakita ko ang kanyang video. Ayan, kinontak ko siya kagad at nilapitan ko siya at sabi ko nga, maganda naman ang nangyari sa buhay niya. Tinanong ko talaga siya dahil Bisaya din siya. Nakilala ko, sabi ko, ano ba tong klaseng business na ito, sis? Maganda ba ito, sis? Ganito, sis, ganito. Sabi niya, o sis, sabi ko, wala man akong alam sa computer. Sabi niya, hindi naman kailangan maalam kasi kailangan kung willing ka talagang matuto, ituturo sa'yo step by step kung anong dapat gawin. So, sabi ko, sige, subukan ko na yung business na yan. At sabi ko, hindi rin ako magaling mag-English. Sabi ko, hindi rin ako mag-English. Sabi niya, hindi naman kailangan magaling mag-English. Kung gusto mo, mag-Tagalog ka, mag-Bisaya ka, okay lang, walang problema. Sabi ko, oh, parang nabuhayan ako ng loob ba. Sige. Sabi ko, hindi rin ako magaling sa computer. Pero sabi ko, willing naman akong matuto. Sabi ko gano'n. Willing naman akong matuto, pero hindi talaga ako magaling. Pero kailangan, minsan iulit-ulitin ko pa pagbasa yan para talaga titingnan ko kung uh, okay ba, ma- para matandaan ko talaga, para maunawaan ko. Kasi pag isang basa lang, hindi ko yan makukuha, hindi ko matandaan kaagad yan. Kaya minsan uulit-ulitin ko talaga. Kaya sabi kong gano'n, eh sige, subukan ko sis. Kaya yun, hanggang sa natuto na ako sa business na yan at maganda naman ang resulta sa buhay ko ngayon dahil sa business na ito. Ay, maraming salamat po sa inyo.